Ako si CELSO MOJICA. Limang taon akong nanungkulan bilang kapitan dito sa barangay na ito. Taong twenty eighteen to twenty twenty-three. Si Kapitan Vergel, nakilala ko nung ako ay nanungkulan na. Pero bago pa yon, narinig ko na ang pangalan niya na bilang isang taong matulungin sa mga barangay. Kasama kami niya sa mga seminar, halos ng mga gastusin, sinasagot niya lahat. Halos nga siya ng lahat ang namamahala kung paano ko makakarating sa lugar na gusto namin puntahan. Malaki ang naiambag ng tulong dito sa akin, tulad ng farm to market road na binuksan din dito sa Pasilangan at siya din ang nakatulong doon. Tawag ako sa kanya, o Kap, baka pwede akong matulungan na mabuksan yung daan papuntang iba yun naman. At hindi nagluwat. Tumawag sa akin nga siya at sinabi nga, approve na ang budget, pwede na natin simulan. Talagang bukas ang loob niya sa pagtulong. At ito nga huli, bago man lang ako umalis sa aking panunungkulan ay magkaroon kami ng barangay hall. Ah, naglipat ng buwan, ay tumawag ulit sa akin, o Kap, matutulungan na kita, approve na ang budget para sa barangay hall. At ito nga yun. At ang balita ko eh, hindi lamang barangay Tambo Balagbag ang kanyang natutulungan. Maraming barangay dito sa bayan ng Indang ang kanyang nabigyan, nabiyayaan ng mga proyekto para sa ikagaganda ng mga barangay. Ganyan na kadaling lapitan si Kapitan Vergel. Bayang katangian niya eh, yung bang malapit siya sa mga masa. Unang-una, hindi lang sa pangkaraniwang tao, kung maging sa mga nanunungkulan sa itaas. Kap, ipagpatuloy mo lang ang iyong mga sinimulan na pagtulong, pagkalinga sa mga taga-Indang inyo. Naandyan ang suporta ng bawat isang mamamayan at natutulungan mo.